Good morning. Ito ay puno ng saging ngayon, saha. May nagputol kanina doon sa bukid. Kinuha ko. Ngayon ito, kinayas ko to. Kinayas ko. Na-try ko sa ano, sa pato at saka sa kambing kung gusto nila. Ito na yung nakayas ko, tinadtad ko. Ngayon, gawin ko rito, mimix ko sa feeds. Itong feeds nito, yung carbo. Ang kuha nito, 1-2, isang sako nito eh. Carbo. Para sa pato, itik, kambing. Yan, mimix ko ngayon ito sa feeds. Yan. Subukan ko sa kambing kung kakainin. Sa pato at itik kasi nasubukan ko na to, kinain nila. Yan. At feeds ang meron kasi rito, wala akong darak, walang trigo. Kaya itong feeds ang gagamitin ko. Nung sinubukan ko ito sa itik at pato, ang ginamit ko nun, trigo. Ngayon, ito ang feeds ang mayroon. Kaya ito nang gagamitin ko para hindi na ako magbibili pa. Yan. Pag gusto ng kambing to, alternate na lang sa damo. Lamas, lamas, lamas. Dapat ata basahin ng konti. Kung mga dati na nagkakambing at sumubok ng ganyan, ganito po ba ang ginagawa ninyo? Tama po ba itong prosesong ginagawa ko?
Marami yung na mix, marami yung feeds. Dapat ata magkayas pa ako. Kailangan mapuno itong timba na ito. Subok ko na ito sa pato eh, tsaka sa itik. Pero tatry ko ngayon sa kambing. Kasi mahirap nang kumuha ng damo ngayon. Halos wala nang makuha sa dami ng mga nag-aalaga rito. Ng kambing, baka, kalabaw. Kaya ito, subukan to, alternate sa damo. Ito, malaki yung puno ng saging na nakuha ko eh. Ayan. Oh, ayun pa yung kadugtong niya. Nakatayo. Salamat po sa paki-comment na lang kung tama ang ginagawa ko.